Good morning guys. Harvest nag-harvest kami ng kamatis. Sobrang dami talaga mga kamatis. Uh, kalabanan mga cherry. Ang grabing dami talaga mga cherry. Ito yung basket ko. Oh. At saka nandoon na yung wheelbarrow na puno na yung box. Yung styrofoam box. At nakapag gawa din ako ng mga tomato chutney. So ito yung mga tanim namin dito guys. Yung mga kamatis namin. Ayan. Kita nyo yan. Oh, ang dami pang bunga oh. Grabe. At saka isa lang ang market namin sa isang linggo. Every Sunday lang. Dati pumunta ako sa ibang town. Mabinta ko to lahat sa ibang town. Pero ang hirap ito ibinta sa isang ano. Very slow talaga guys. Kasi ang market namin is ano lang, uh, once a week lang, Sunday. At saka hindi masyadong mabinta ito. Kung doon ako sa farmer's market or growers market, siguradong mabinta ito lahat. Pero ayoko na, matagal na ako hindi na ano doon nagtitinda ng mga produce namin since na ano nag COVID, nag-pandemic. So hindi na ako bubalik doon kasi ang layo talaga at saka hirap, too much hard work talaga guys. Um, you have to uh, market, doing market preparation for two days every week. At saka mayroon na din akong ano work, so hirap talaga. Uh, ayaw ni Mister na pumunta ko doon sa ibang tao na mag ano magbinta ng aming mga produce kasi malayo. Um, you have to get up early in the morning at saka you have to pay also, you know, lots of petrol, and then you have to pay the stall fee. Uh, almost forty dollars now. And then dito na lang kami sa ano malapit sa amin kasi sa pwesto namin, sarili naming pwesto, at saka hindi uh, malayo at saka walang bayad yan, stall fee. So sarili lang naming pwesto. So dito lang kami sa malapit na lugar. So it's a roadside stall. So yun, doon na lang kami magbinta kaysa pumunta ako sa town at saka ang mahal ng gasolina, uh, diesel ang gamit kasi yung meron akong uh, ute, yun, so yung ute ang ginagamit sa diesel yan. So ayan, magastos. So dito na lang kami sa ano sa malapit naming lugar, sa aming sariling pwesto namin. Walang stall fee yan at saka hindi pa ma ano, it's not use a lot of petrol. So ayun, so practical lang tayo. <laughs> Ayan, medyo ma madilim, madilim ang ano, ang mukha ko. Pag lumilingon ako, mag-change talaga ang light ng ani ng camera ko. So hanggang dito na lang tayo guys ha, kay yun ang update natin. So ito yung mga kamatis na na-mention ko sa sa ibang video ko doon nag-harvest ako sa aking garden. So ito yung mga kamatis dito sa aming ano sa uh, tinatanim sa open field around dito sa hazelnut. So uh, pina, nag, nagplow si Mister last year sa spring. Uh, so nagtatanim kami dito ng mga kamatis. Ito ito yung mga kam- kamatis ni Mister Saka iba din yung kamatis ko doon sa aking garden. So ayan, so hanggang dito na lang tayo guys. Thank you for watching. Please subscribe. Please follow my Facebook page. Okay, bye. Please share my video.